Sino raw itong dating kongresista na lumabas ang pagiging gahaman sa pera dahil kahit lukot at madumi na, ibubulsa pa rin niya ito? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, itong dating mambabatas ay kumain daw sa isang restaurant sa Makati City kasama ang isang dating hubaderang model ng magazine. Habang kumakain, hindi niya namalayan na nahulog na ang twenty pesos niyang papel sa sahig. Ilang beses na raw itong natapakan ng mga dumadaan na customer at waiter, saka pa lamang napansin ng isang customer sa kabilang table. Pinulot daw ng lalaki ang twenty pesos at isinauli sa dating kongresista. Nagulat na lang ito nang kunin ng dating kongresista at ipinasok sa kanyang bulsa ni hindi man lang daw ito nag-thank you sa nakapulot. Abay, pintahan nyo na ang dating kongresista na binulsa kahit ang maruming twenty pesos ay may kapangalan na sikat na theme park. Kayo mga kateletabloid, ano masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.